Ito yung pamamaraan namin pag-harvest ng underground honeybee guys, or laywan. Pinapausukan lang namin ng sigarilyo para hindi mamatay sila. Uurong lang sila. Hindi tayo masyadong makagat. Makagat man tayo pero ano lang, hindi marami. Pisahan na natin guys. Ah, itapang. Ngangagat na. Ito yung unang bahay na nakuha natin guys. May pulot na. Lalim ng butas nito.
Ito yung pangalawang kuha natin guys, oh. Hinati ko lang, di magkasya sa butas. Purong pulot siya guys. Walang halo. Ah. Ah. Sikip. Ito yung kalahati ng pangalawang bahay niya guys, oh. Medyo nadurog ang sikip ng butas. Ito yung lagayan natin guys, maliit lang. Nasubukan ko pa lamang ito ngayon kung meron na bang pulot. Meron na pala, pwede nang mag-umpisa.
Hindi ko to mga alaga guys, pa, nasa wild lang to. Ito sa mga bukirin namin na mabato-bato. Ito yung kadalasan nilang tinitirahan ng mga liguan guys, sa mga butas ng bato. Dalawang klase yung na-harvest ko na bubuyog guys, yung putyukan saka ito. Yung putyukan tuwing April, May, yun yung season nila talaga. Yung pulpak talaga, ang dami nilang pulot. Ito namang laywan guys, sa tuwing ngayon, September, October, tsaka November, April, May din, dalawang beses sila magpulot sa isang taon. Season nila dalawang beses. Inahati natin guys kasi hindi magkasya sa butas. Lalim din. Okay yung pulot niya ngayon guys, walang masyadong halong ano, pollen. Sa May tsaka sa sa April tsaka sa May, yung pulot nila maraming halong pollen kasi sobrang dami ng mga bulaklak. Kaya nahahalo yung pollen sa honey. Hirap linisin. Hindi naman yun naibenta yung pollen. Ito lang, yung honey lang. O pulot. Ganito ako mag-harvest guys. Ano lang, pinapasok ko na ng sigarilyo. Kung wala ng sigarilyo, wala. Kamay na lang agad. Pero pag sobrang tapang, nagpapausok din ako ng ano, yung tuyong dahon ng niyog. Pero hindi ko naman sila pinapatay. Pinapausukan lang para sa sunod na season, ma-harvest pa rin natin. Hindi sila aalis sa butas. Pabalik-balik lang naman to sila guys sa butas.
Sayang kasi pag pinapatay mo yung mga workers nito, hindi mo na makikita sa sunod. Mag-iiba na sila ng ano, lugar. Kaya tinitiis na lang yung kagat guys para hindi sila lalayo. Dito lang sa malapit magbahay, eh. Babalik lang sa pinagbahayan nila. Ah. Ito na guys, oh. May halo na siyang pollen guys sa dulo. Mamaya na natin linisin yan. Ah. Ah, sikip talaga. Ay. Ito guys, oh, puro talaga siya. Walang halo. Walang halong pollen. Nangagat na. Ang kagat nito guys medyo masakit. Pag hindi ka sanay, mamamaga din. Ako nasanay na ako sa mga kagat nito guys. Masakit pero tinitiis lang. Yung iba na may skin allergy hindi pwede sa mga ganitong trabaho. Ma, yung pamamaga, sobrang lalaki yung pamamaga. Kaya pwedeng maninikip yung dibdib nila. Kaya wag tong, wag niyo tong gayahin sa iba. Yung hindi sanay sa mga ganitong trabaho.
Tinitiis na lang yung sakit guys para sa pamilya, para mak- makapambili ng bigas sa ulam. Itong trabaho na to guys, namana ko to sa mga kapatid ko. Bata pa lang ako, sinasama na nila ako mag-harvest ng mga ganito. Kaya natutunan ko rin at nasanay din ako sa kagat. Wala namang hindi matutunan guys pag di mo subukan. Lahat ng bagay matutunan mo pag subukan mo talaga. Tsaka lakas ng loob. Dasal din sa Panginoon guys na walang mga masasamang mangyari sa iyo pag nasa gubat ka. Palagi talaga yon. Pagdadasal. <clears throat> Papasalamat din sa mga biyaya na makuha mo araw-araw. Tapos na tayo guys, wala na. Thank you for watching.